Habang nagiging matatas sa wikang Ingles ang mga Pilipino, pumupurol naman daw ang ilan sa mismong sarili nating wika. Kaya ang ilang grupo idinaan sa kanta ang paghikayat sa mga kabataan na pahalagahan ang wikang Filipino. May report si Tina Panganiban Perez.
Close open, beautiful eyes.
Second language nating mga Pilipino ang Ingles. Sa kantang wika, ipinapakitang mula pagkabata, kadalasan Ingles kung tayo ay kausapin.
Come over here, imbes na halika.
Ang wika ay sinulat ni Mike Villegas at kinanta ng Tres Marias na kinabibilangan ni Bayang Barrios. Kahit siya, aminadong tinuturuan niya ng Ingles ang kanyang anak. Pero tulad ng sabi sa kanta,
ang English di naman masama, huwag lang natin kalimutan ang sariling wika.
Ang ibang language naman ay hindi masama. Huwag lang natin kalimutan na ituro kung ano yung mga dapat na sariling atin.
Nakalulungkot din daw na maraming mga kabataang Pinoy di na alam ang bayanihan, pasasalamat, pakikisama, mga salitang nagbibigay pagkakakilanlan din sa mga Pilipino. Halos wala na rin daw ang nakakaalam sa patintero at luksong tinik o sa musikang Pilipino.
Parte ito sa kultura natin kasi kung unti-unting mawawala ito, baka rin mawawala na rin tayo.
Ang Komisyon sa Wikang Filipino may iba't ibang inihanay na aktibidad para sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika ngayong Agosto. Kasama na riyan ang seminar sa iba't ibang tanggapan ng gobyerno para ituro ang wastong paggamit ng wikang Filipino sa mga opisyal na transaksyon. Plano rin daw ng komisyon na irekomenda sa mga local government na isaayos ang mga spelling ng titulo ng ilang lugar at landmark base sa panitikang Pilipino.
Bahagi po yon ng implementation ng ortograpiyang pambansa. Ngayon ang tiyempo na binabago lahat ang learning materials. Eh kung ang lahat ng pagbabago nga ngayon magaganap, maisasaayos pati yung paggawa ng textbook.
Pero nakalimutan na nga ba ni Juan at Juana ang ating sariling wika?
Anong kulay po yung suot ko?
Blue.
Bakit blue? Hindi asul yung naisip mong sabihin.
Yun lang yung alam ko eh.
Anong kulay nitong polo mo, pantaas?
Puti.
Anong oras na po?
20 to 5.
20 Minutes to 5.
to 5.
Bakit Ingles, kuya? Nabigla ka. <laughs> Alam niyo kailan ang buwan ng wika?
August. Month of August. First week of August.
Buwan ng wika man o hindi, dapat lagi natin pagyamanin ang wikang atin.
Hindi lang wika ang ating bubuhayin.
Tina Panganiban Perez, GMA News.